Isang tahimik at dedikadong oblatong pari kung ilarawan ni Father Joel Canonizado OMI ang kanyang kapwa Mlangenyo at kababata na si Father Federico Peding Labaglay OMI na pumanaw kahapon. Ayon kay Father Canonizado na nagsikap sa kanyang kabataan ang kanyang kababata na si Father Labaglay na naging convent boy habang nag-aaral noon sa bayan ng M'lang. Naging kaklase naman nito si Cotabato Archbishop Angelito Lampon OMI DD. Mahilig din daw mag-aral ang oblatong pari at mahilig sa sports tulad ng pagtakbo at basketball. Sa loob ng halos 50 taon bilang isang misyonaryo, si Father Piding ay naging parte ng iba't ibang komunidad. Siya ay naglingkod bilang parish priest ng Our Lady of the Holy Rosary sa Bongao, Tawi-Tawi, Birhen ng Lourdes Parish sa Bagong Barrio at Our Lady of Grace Parish sa Caloocan City. Dagdag pa rito, si Father Piding ay naging Regional Superior ng Asia Oceania Province, naging formator at spiritual director ng Postulancy Program ng Oblates, naging Provincial Superior ng Oblates of Mary Immaculate at nagsilbi bilang School Director ng Notre Dame of Magpet at Parish Priest ng St. Joseph the Worker Parish. Naging kandidato rin ito upang maging obispo noon.
He was always the quiet type, very studious. Sa last assignment, he went to a remote island in Tawi-Tawi. And then pag-uwi na nila, nag-capsize yung sasakyan. Mabuti na lang marunong siyang lumangoy and he was able to survive. So baka yun ang isang trauma niya. Humina na siya after that.
Umulan ng mensahe ang social media, lalo na mula sa mga bata na bininyagan nito sa bayan ng Magpet at mga parish na nahawakan nito. Narito naman ang kanyang naging mensahe noong ika-59 na priesthood anniversary nito noong May 29.
I wish that I would reach 50, be healthy and strong. Thank you very much for all the prayers and for the best wishes. May God bless you all.
Luigi Alan Tutor, NDBC, Bida Balita.